Ayun oh, ayun oh. Lalaking yellowfin kabuklod. Pati yung isang pakura namin din sa likod oh, back to back. Yun oh. Pati yung ita si Muy Muy nag-arya ng kitang kabuklod. Ay oh, papa oh. Oh. Yung kabuklod oh. Mga uli. Sabi tatay. Kabuklod. Oh, sumabit na naman yata. Lalaking salmon kabuklod oh. Ay salmon. Isa. Laki mga salmon. Yun, tawi Alan. Sos, ang laki orilis lala. Laki. Sus. Laking orilis kabuklod. Yun oh. Kuni Alan. Hmm. Lalaki. Oh, nakadalawa na sila kagad kabuklod oh. Lalaking yellowfin. Ano? So, bal- balita tayo dito sa harapan kabuklod kung ano nang, nang kaganapan. Ay, mayroon na rin siya kanya oh. Mayroon na rin, may isang salmon ni kabuklod oh. Dalawa tsaka dalawang orilis.
Malaki dami.
Malalaki.
Mga sulit.
Mga lalaki. Mga lalaki. Mga lalaki kabuklod. Bira si Alan kabuklod, bira-bira. Laki mga isda no. Oh. Oh, Lan. Bira guideline, bira ka zone. Yabat kabuklod, yun oh, yung dalawang buya kabuklod yun oh, dalawang buya. Pero may tali sa ilalim. Yun ang nayabat namin na ano, ang daming isda kabuklod. Busy sila. Hmm. Huwag mong pigilan, huwag mong arihan mo. Ay, maputol. Ano maputol, huwag. You know? You know? Laki kabuklod. Eh. Easy. Oh, puro malalaki lang dadali ni Alan ah. Sos, kung ata ito, lumanitik. Lumanitik. Ah, talagang bising-busy sila kabuklod, bising-busy. Bising-busy sila. Ayun, nariya kitang.
Tayo tayo sa kabila. Tayo dito. Kung anong kaganapan dito sa kabila. Ayun. Busy silang, silang tatlong mga pukra. Nga, putol yata yung kitang nila. Ang lalaki kasing kabuklod yung dumadawi. Dawihan na naman tong tagaharapan. Oh, talakitok naman huli mo lagi. Talakitok. Padawi niya kabuklod. Si Alan. Walang sablay ah. Na, nap, napagustuhan yata yung pain niya. Napagustuhan yung pain ni Alan. So, sa putol. Iyay. Diyan. Diyan. Kala ko naputol na eh. Sus, talakitok pala. Pinalitan ng talakitok. <laughs> Talakitok kung pumalit. Ayun oh. Dudong nakakahila pa ng kitang. Ayun oh. Oh. Kaado pa si Dodong. Nandun sa baba pala yung isda. Oh. Sa baba ang isda. Kakulpak ni Dodong. So yun. Punta tayo dito sa kabila. Cloud. Ikot tayo dito. Mga dawi dito sa likuran. Ayun oh, mga talakitok din. So, Kamichael, kabuklod. Tapos napuno na yung ano nila, swimming pool dito. Ayun oh. Pilupin. Pilupin. Pastilan. Ito pang isa, back to back pa rin isa kabuklod oh. Busy rin sila oh. Busy. Busy oh. Oh. Busy ang isda. Busy sila, busy. Busy sila lahat. Busy sila do Dodong nakakulpak Dodong oh, doon oh. Dodong nakakulpak sa kitang. Siya tuloy nakarami, nahuli na siya mag-arya. Oo. Andun palang isda sa baba. Yung nayabat namin kabuklod yun oh. Yung dalawang buya. May tali sa ilalim nakalubog. Hindi naman to. Nagpakita pa sa amin. Buti umalis kami kagad. Sa doon sa payaw na pinanggalingan namin. Oh. Sa lubong namin to.
Laki oh. Laki din. Malaki din yun oh.
Turn right.
Laki din. Yun oh. May sumusunod na mga talakitok.
Ay,
Oh. Ito, sa ilalim mo. Sa ilalim mo buklod yun. Yun oh.
Turn right.
Nagapos na yata, nagapos.
Bababag.
Nagapos na. Oh.
Babag.
Gapos na oh. Yun oh. Tus.
Na, ano, wala.
Eh, balagbag. Naki, napunit na yung ano. Napunit na. Balagbag siya kabuklod. Yun oh. Puno ng swimming pool kabuklod. Malaking salmon. Lawit na naman si Michael.
Remaining distance one hundred twenty-eight point nine kilometers.
Ang Michael. Naka isang daan na siya Michael dun sa payo kabuklod.
four kilometers.
Ito plus isang daan pa mahuli niya dito ngayon.
one hundred twenty-eight point nine kilometers.
Tapos makaado si Michael. Ayun oh, kabuklod oh. Ayun oh. Ayun oh.
Turn right.
Ayun. Chicks. Kulay ano? Kulay pink kabuklod. Ayun yung ano, may isda kabuklod ano, buya dalawa. Thank you kabuklod sa inyong panonood kabuklod. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe kabuklod. Habang busy pa kami dito kabuklod. Thank you, bye bye kabuklod.
Turn right.